So ito na nga mga HubbyBees, magluluto ako mabilisan lang kasi may meeting pa ako. Lulutuan ko lang ng pansit bato yung ating mga workers kasi nandito sila. Kaya nag-ready na si Ate Rose ng mga ingredients. Thank you, Ate Rose. At mag-start na tayong magluto ng pansit bato.
Welcome po.
Yan. So yan, nagisa lang ako ng bawang sibuyas, tapos may konting taba at ang aking lahok ngayon ay, ano nga ito, Ate Rose? Kikiam at saka squid balls.
Opo.
Tapos of course, ang ating pansit masarap kapag select soy sauce ang gagamitin natin. Tansya-tansya lang ako maglagay.
Marami pa rin.
Tansya-tansya lang yan ang ating sahog. Ito na ang pansit bato. Sabi ni Ate Rose, excited siyang kumain kasi maraming lahok, Ate Rose.
Opo.
Pakita mo ito, ito lahok natin na yan. May tayong kikiam, may squid balls, may gulay, at nagpapa-air fry din ako ng lechon. Toppings natin mamaya, lalagay natin. At ilagay na natin itong pansit bato. Ay! Kasama ko to. <laughs>
Sahog po, sir.
Yan, ang daming sahog, sabi niya Ate Rose. At excited na din ang mga workers na kumain ito. Ang ginamit ko pala dito yung kaldo ng pinagpakuluan ng pampata, pang crispy pata. At eto na ang ating pang-toppings na lechon. Kaya sabi ni Ate Rose, ito daw ay pansit bato overload. Dagdagan pa natin yung gulay. Repolyo naman. Para maging super overload na talaga to. Parang ito ay gulay na nilagyan ng konting pansit. <laughs> Diba, Ate Rose?
Opo.
Yeah.
Sarap po yan, sir.
And lastly, lagyan na natin ng toppings ng lechon. Ayan ang lechon. Lagyan na natin siya lahat ng lechon. At tawagin na natin ang mga workers para kumain. Let's go! Okay, ready na ang food. Tawagin na ang mga workers para makakain ng merienda. Alin di first time yung makatikim ng pansit bato?
Na, opo.
Nilalagyan niya ng suka. O, ayan. Kung gusto mo na may suka.
Wala, hindi na lang po, sir.
Go, tikman mo. Kain na kayo, kuya.
Ay, kaya na kayo.
Mainit. <laughs> Ate Rose, kumain ka na.
Kaya ko yan, mainit.
<laughs> Ate Rose, kaya mo yun, di ba?
Masarap.
Kasi Amazona ka daw.
Opo. Amazona ako, sir.
Kasi may kalyo na hindi lang.
Opo. <laughs>
<laughs> Kasi, yan, kumain kayo ng pansit bato. Nilalagyan daw yan ng suka para masarap.
Paborito yan to.
Paborito ba?
Mm.
Ayan. Mainit. Masarap pag mainit. Ate Rose! Let's go. Punta na tayo ng palengke.
Sige po, sir.
Okay. Let's go.
Kukuha lang po ako ano, eco bag, sir.
Okay, sige. Thank you.
Pwede. Oo siya. Kuya, uwi na kayo? Tapos na?
Bukas na po ulit, sir.
Okay, bukas na ulit. Okay, sige.
Hindi ko pala pwede waterproofing ngayon, sir. Gawa ng ano. I-chipping ba, bubutasan ba?
Okay, sige.
Bukas ang mag-aabang naman sa bag.
Okay, thank you. Mabilis lang tayo sa palengke.
Opo.
Go. Sobrang bilis lang natin na malengke, di ba, Lindy?
Opo, ang bilis lang.
Yan, bumili kami ng mangga. Ang tawag dyan, Lindy?
Manggang
Kinalabaw na mangga. Ewan ko, di ko alam. Green mango, para kay Hubby David.
Kinalabaw na
Bili ni Hubby David.
mango.
At saka wala na kaming bawang, sibuyas, baboy uli, at saka gata, ito ni Hubby David, tomato sauce, tsaka mga konting gulay lang.
Meron po.
Yan. Very quick palengke day for us today.
Asin.
At asin, wala pa tayong asin.
Opo.
At before matapos ang araw, niyaya ko si Hubby David na pumunta ng mall para magpagupit kasi ang tsaka na ng buhok namin, nakakaloka. Papunta pa naman ako ng Cebu para umattend ng event. Si Hubby David nagtry ng ibang style ng haircut. Wala lang, gusto lang daw niya maiba naman. Thank you, ma'am, for driving.
Wawa ka kasi. Pagod ka na mag-drive.
Bye, Southwoods Mall.